So, 45,000. Partida, 90 dalawa. Yan, 59,000 asking price. So guys, so 60,000 asking price. Okay, so 62,000. So 47,000. Okay, so partida 105 dalawa. Partida 110 dalawa. Okay, so 65,000. So 45,000. Okay, sa mga traders from Isabela, 50,000. Partida 135 dalawa. Nabili na rin sa wakas 81,000. 81 ang pagkakabenta guys. Guys, so 80,000 asking price. Maaga ang pasok ng mga baka ngayon. Basta no? Maaga na yung pasok. Alas 3. Sir, thank you. Ayan guys, so latag na ng mga baka. Okay, so 62,000. Saan galing na baka yan, sir? Eh? Sa Bani. Okay, so baka ng Bani. Okay, so maraming dating ngayon or kakabukas lang. Okay, so partida 90 dalawa. Partida 90 dalawa. So yan, 59,000 asking price. Lalaki. So guys, so 60,000 asking price. Lalaki. Okay, so 47,000. Magkano presyo, sir? Magkano presyo? Partida. Okay, so partida 110 dalawa. Partida 110 dalawa.
Magkano? 43 ang gusto. 39.5 ang tawad. Partida, 100 ang tawad. <laughs> 47 ang asking price. 44 lang ang tawad. Okay, so 65,000 lalaki. Okay, so 45,000. Okay, so tawad ng 53. 53 asking price nila. Tawad. Okay, fattening guys, so 67,000. Ayan. Guys, so ang dami. Bukas na. <clears throat> Ito guys, ang mga bagong dating. <clears throat> Ang dami. Dami malalaki. Guys, partida 105. Dalawa. Mga fattening o pangkatay. Parehas lalaki. Guys, so ang laki. 75,000 lalaki. And yan, set. Okay, sa mga traders from Isabela. Marami kayong dala, sir? Ha? Marami din. Pag may bibili ba ng banda dyan sa ano, libre, ano ba? Delivery pag ano, bandang Isabela? May bayad. Sige, kasi may nagtatanong kasi na ano, kung free delivery daw ba kung ano, bandang Isabela. Sige sir, thank you. Okay, so 45,000.
45,000.
45,000. And partida pala, 88, dalawa.
Parang bawas 44. Yes, sir. 50,000. Guys.
135,000.
Partida, 135, dalawa.
135, pag gusto, 137.
<laughs>
Oh. 110. 133. Tutuusan.
133, dalawa.
Pag may gusto, 135,000.
135.
Oh. Nalulugi ako ng 7,000.
<laughs>
Huwag mo lulog.
Nalulugi ng 2,000.
Oh. Oh. Oh, sige.
<laughs>
Video mo. Para makita yung mukha mo. Oh.
Ayan guys, oh.
Oh, tingnan mo. You're the vlogger. I'm the seller.
<laughs>
Oh, tingnan mo, ang mahal ng baka. Mura ngayon. Dati-dati yan. Nabibinta ko ng 70 ang isa. 40 mil.
Okay guys, mga trader.
Pero ngayon wala na. Bagsak ang presyo. Yahoo!
Yan. Galing ng Nueva Ecija, kayo kuya po. Sige sir, thank you.
Okay.
<laughs>
You're the vlogger.
Okay guys, alamin natin ang presyo ng mga kalabaw. Ito yung mga kalabaw. Guys, so 80,000 asking price. Guys, so dalawa daw 200 galing Isabela. Ito yung isa, ito yung pangalawa. Mga baka ni, mga kalabaw ni sir. Pero ano sir, nabili na? Hindi pa? Nabili na? Nakuha na. 200. Kalabaw ng Isabela. 200, dalawa yan. Sa Naguilian, Naguilian, Isabela. Yan guys, so, nabili na rin sa wakas. 81,000. Kalabaw ni sir. Saan galing kalabaw yan, sir? Ah? Saan galing na kalabaw? Saan galing na kalabaw? Ah, kasama yung si sir. Lahat to mga taga Isabela. Ayan. 81, eh, yung dito, 81. 81 ang pagkakabenta, guys. Ito yung isa, sir, sa inyo rito. Ito, sa inyo, hindi. Magkano ano dyan? Magkano ano nyo rito? Presyo nyo? 80. Nakuha na, hindi pa? Nakuha na rin. Ayan guys, so benta na benta na lahat.
76. Mga kalabaw ng Isabela sa Naguilian. Ayan guys, ito yung iba. Time check is yan, alas 6 ng hapon. And yun nga, nabago na yung behavior ng bentahan dito. Usually sa hapon na, wala na sa umaga. Okay guys, hanggang sa muli. Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa mga susunod na vlog. For those po sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please do subscribe na po para lumaki na itong ating munting channel. Again, thank you very much and see you.